Tanim niyang aking asawa si Agnes. Kani kayang mga bunga.
Malapit na siyang mawala. Uy, guys, oh. Ano, oh. Ang bunga. Diba? Dako naman dahil ni siya, oh. Na, oh. Ano ba? Daghan pagbunga pero hapit na siya mawa. Okay, ay. Kani. Napay daghang bunga atong taas. Ayun pa, oh. Ayun pa, guys, oh. Ano, oh. Nadabunan anang kalabasa. Ano, daghan pa kay siyang bunga ba? Unya ang kalabasa po guys, oh. Buyag-buyag. Napod isa ato, guys. Tchadan! Daghan siyang bunga pero ambot na umukuan baka na siya tanan. Ang palya. Napa. Napa, oh.
Apa dire kana kapatong na sa kani.
Nakapatong kay Sakyan pug manok. Ayun pa.
Napa sa
Daghan na kay mig napitasan ni ba? Pwede na pala niyo kuhaon, oh. Oh. Ayun po. Ano? Uy, nagatago pare, oh. Nakakasyang bunga puro buyag. Ayun, oh. Oh, tago-tago ka man. Kalabasa, ingabot na diyan eh. Hapit na siya maano, nang dalag naman. Pero naghatag gyapon siya daghang bunga ba. Anong bunga pa, oh, daghan kayo. Puro buyag. Pare oh, mga nanago oh. Ano oh. Na isa nga dadaot. Di ba? Daghan na kay mig nakuha ni ang palya, palya. Namulak na pud miro. Ang lalaki, pag naay kuan, bubukad butong babae na itaplak mo kuno na siya. Ang ano kung hindi sabay-sabay. Wala ba na siya gitanom. Ako lang ang gibutang diya sa yuta din yung tubo. Buyag-buyag. Ha? Ang akong mga tanom na kamuti, guys. Ano oh. Garden ako na. Proud kayo ko ba? Garden ako. Wala pa ni siya magtanom.
Ana oh, buhi naman kay puryabig ang kamuti oh. Ana oh. Ay gabi adto. Daghang kay gasaag-saag lang ni akong garden ba. Papagarden adto oh. Adto. Nangahulugan magud ng mga bunga na mo nang gagama pug ko utro ani. Toy kamuting kahoy ito gikaog kanding giahak eh. Nagmangga oh, napay bunga oh, pero mga hilaw. Hilaw pa nga lang. Mer. Yan na pagid ari guys. Nana sister oh. Tagsaag yun yung garden guys ba. Nagtry lang po kog tanom ba. Hello, mga munggo. Oh. Munggo. Gabi ani isig kadaplin. Oh. Nay tanglad. Ana, walang pamahuman nagtanom. Ana may mga kinangkong. Buhi na kayo mga tanglad guys oh. Na gabi ana. Tanglad, buhi na kayo. Sikwa, ay alikway di ay. Ato na alukbati, sitaw. Sagsaag kayo. Nya. Adto po do mga kamuting kahoy guys oh, taro. Dagko na kayo puryabiyag oh, kamuting kahoy. Nalami kayo no. Nasa ilalom sa marang, langka. Ang bulahan guys, namunga na day. Abi kong di pa mamunga. Swerte kayo ning pagulian na mo ba. Ana oh. Oh, oh, oh. Naas taas. Naas taas guys, tora guys. Oh, daghan kayo itong taas purya buyag. Ana. Tempa kay nag-video-video pa ko. Unsa man?
Pagkiragahan ko ano.
Job, nagpahilot biya ko. Di ko pa duwi di magbasa. Kami duha ni Elmer. Iahak yun ang slide di ay. Di man lapok imong tsinilas. Apagid ari guys. Daghan may prutas dire purya buyag. Ana guys, oh, oh, oh. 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 To arag daghan kayo oh. Oh, daghan kayo bunga. Oh.
Naay mga wire. Ano na yung mga cable wire na. Ratalis. Muni among probinsya. Kanaan man si Elmer diri. Kay highway magud niya mo ah. Ana. Ana. Hindi kay daghang prutas diri, guys, oh, mga langka o daghan pud kay bunga. Mga avocado wala pa mamunga. Na. Ana lahi po na diha. Na may bakod. Mga mangga. Diba? Swerte. Daghan ako gipang tanom. Na kanang higdaan mag-iro mo nang gialad-alad na nako kay higdaan mag-iro. Kamunggay mga tanom namo oh. Ani oh, saag-saag ni among tanglad ay oh. Ana oh. Balay ni nanay kana. Dayon katong kwarto adto mo to higdaan na namo. Gipagama sa akong ate Chuna. Napa isang bulahan, guys, oh. Nakuha na siya, guys, mura hapit na maunta na siya mamatay. Unya kay ay tabunan din ako. Unya may gani kay nag-ulan-ulan nabuhi. Giamigas mo guna ani lubihan ni okay giamigas ing kabat ana. Nao kamting kahoy oh. Nao. Ko na kayo to rambutan oh, daghang kay bunga to rambutan ni pinsan oh. To isa namatay kay nagdaob man gud diha. Namatay siya. Kani pud, guys, oh, namunga biya siya sig mauran na siya oh. Cute kaayo ba? Natumbahan mo gud ni siya lubi. Kani oh, kaning lubian ay dili na kanang asam to lubihan nga gitumba ani. Kani man siguro. Natumbahan na siya muna na inana nila nabilin pero kahit pa paano namunga biya siya oh. Nagsilingising na pod. Na daghan kayong prutas diri, guyabano oh. Nagasaag-saag gini akong garden, guys. Una oh, tanglad na oh, kapila na ko kakuha na. Buyag-buyag 5 buwan na mi diri sa Mindanao. Lago na kayo ang matanom ba. Tanglad oh, sige na kuhaan magtinula. Tinula og isda. Kaning kamuti ani ate nako ni. Ang ate nako ani nagtanom. Iya ni. Katong didto ra ako ah. Thank you for watching.